Bakit kinakatakutan ng presidente ng Russia na si Vladimir Putin na angkinin na siya mismo ang nagpabomba sa isa sa mga pinakamalaking children's hospital sa Kyiv, Ukraine? Ang naturang hospital ay pinulbos ng missile at ito di umano nagmula sa Russia. Ito ang pinakabagong pahayag ng presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky. Ibinalita ito ng B B C News na kung saan nakalagay ang bansang Russia na sila ang nag-strike sa Children's Hospital sa Ukraine na kung saan kumitil ito ng dose-dose ng mga Ukrainian. Ang Okhmatdyt Children's Hospital ay ang Ukraine's biggest pediatric facility. Pinondohan ito ng gobyerno ng Ukraine at dito marami umaasa ang mga Ukrainian tungkol sa mga kabataang may mga kapansanan. At sa giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine na umaabot na sa mga tatlong taon, nagsisilbi na rin itong kanlungan ng mga residente ng Ukraine. At nitong nagdaang araw ay galit na galit si Volodymyr Zelensky dahil sa isinagawang missile strike na kung saan napakalaki ng damage na natamo ng naturang hospital. Hindi pa kasama riyan ang mga hindi na itala na mga buhay na nawala. Nagsalita itong si Volodymyr Zelensky at tahasan na pinagbintangan ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin na siya raw ang may kagagawan ng naturang missile strike dahil wala naman daw silang ibang kalaban. At maliban pa riyan ay wala pang ceasefire sa pagitan ng Russia at Ukraine. Kaya lumabas na matapang itong si Volodymyr Zelensky ng kanyang tuhugin na mismong presidente ng Russia ang may kagagawan nito. At alam niyo ba mga kaibigan na ang mga paratang ni Volodymyr Zelensky ay ikinagalit ng husto ni Vladimir Putin at hindi niya tinanggap ang naturang accusation. Ibinalita ng B B C News na idininay ni Vladimir Putin ang naturang pag-strike sa hospital. At alam niyo ba kung sino ang pinagbintangan ni Vladimir Putin sa may kagagawan sa naturang hospital strike? Walang iba kundi ang Ukrainian Air Defense Missile daw. Ayon kay Putin, tinamaan daw ang naturang hospital ng mga fragments ng Ukrainian Air Defense Missile. Pinapalabas ni Vladimir Putin na ang hospital ay tinamaan dahil sa pagkakamali ng Ukrainian military. Subalit, nagsalita naman ang Ukraine dito sa resulta ng kanilang malalim na investigasyon na pag-alaman nila na ang naturang missile strike ay talagang sa Russia. Bakit? Sapagkat merong mga debris ng missile na kung saan ito ay nagmula sa Russia. At bakit naman takot si Vladimir Putin na angkinin ito?
Malaki kasi ang pinsala na magagawa nito sa kanyang administration kung aangkinin niyang maging ang mga children's hospital ay kanya nang tinitira. Magiging kalaban nito ang maraming mga bansa, lalong-lalo na't nag-iinit din ang NATO sa kanya. Hindi rin maikakaila na marami ding mga officials ng Russia ang magiging kalaban ni Putin kung ganito ang kanyang gagawin. Kaya todo tanggi itong si Vladimir Putin na hindi siya ang may kagagawan sa naturang missile strike sa hospital ng Ukraine. Maaaring makapag-isip ang iba na ang naturang missile strike ay gawa-gawa lang rin ng ibang mga news agency na pro-West countries dahil madali raw gumawa ng mga balita, lalo na't kung ang isang news agency ay may kinakampihan. Pero bakit hindi natin tanungin ang mga news agency na anti-West or anti-United States of America gaya ng Hindustan Times? Kung inyong papansinin ang mga post ng Hindustan Times, tila kumakampi ito kay Vladimir Putin at maging sa mga Hamas at Hezbollah o anti-Israel din ang Hindustan Times. Kung inyong mapapansin sa kanilang YouTube channel ay iyong mapapansin na tila mas pabor ito sa Russia, mas pabor ito sa East kaysa sa West. Maging sa digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, Hezbollah at maging ng Houthis, tila kontra nito ang Israel. Pero maging ang Hindustan Times kinumpirma na ang naturang missile strike sa hospital sa Ukraine ay tanging Russia ang may kagagawan. Tulad na lang ng headlines na ito. Ito ay mula sa Hindustan Times. Ang nilalaman ng balitang ito, Russia struck cities across Ukraine on Monday with a missile barrage that killed three dozen people and ripped open a children's hospital in Kiev. An assault condemned as a ruthless attack on civilians. Maliwanag mga kaibigan na kahit pa man pro-West, pro-U S, pro-Putin, pro-Russia, maliwanag na ibinalita na talagang Russia ang may kagagawan sa naturang missile strike sa hospital sa Ukraine. Nang pasabugin ang naturang hospital sa pamamagitan ng missile strike. Ayon sa isang doktor ng hospital, nagsalita siya sa B B C. Ang kanyang pangalan ay si Licia Lisitsia. Nakakapangilabot daw ang naturang kaganapan dahil habang naggagamot sila ng ibang mga pasyente, bigla na lang sumabog ang kanilang lugar at tila pelikula sapagkat napakalaki raw ng ilaw na kanilang nakita at napakalakas ng tunog. Biglaan kasi ang pangyayari.
Kahit na alam nila na merong giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia, hindi sumagi sa kanilang isipan na idadamay maging ang hospital. Agad naman na nagsagawa ng operasyon ang gobyerno ng Ukraine at sa kanilang operasyon, tumambad ang napakaraming mga napaslang. Marami ng mga kabataang pasyente ang kanilang inilikas sa mga ligtas na lugar sa takot na baka gumuho pa ang natitirang bahagi ng naturang ospital. Ayon sa mayor ng lugar na ito, kumpirmado na merong dalawang adult na nagtatrabaho sa naturang ospital at ang isa ay doktor ay tuluyan ng binawian ng buhay. Ang ikinakatakot pa ng mayor sa lugar na ito kung saan nangyari ang naturang pagbubomba ay marami pa ang natabunan sa naturang missile strike, sapagkat sa ngayon ay ongoing pa ang search and rescue operation ng gobyerno ng Ukraine. Nagsalita naman ang opisyal ng hospital sa isang Ukrainian T V. Labis na ikinalulungkot ng hospital sapagkat maliban sa mga nasawi ay merong mga kabataan na sana ay dinala sa hospital upang magpagaling. Ngayon ay mas malaki pa ang pinsala na kanilang natamo dahil sa naturang missile strike. Dagdag pa ng mayor sa naturang lugar, hindi lang daw ang hospital na ito ang nasira, kundi meron pang mga katabing hospital ang partially damaged din. Dagdag pa ng mayor, kitang-kita raw ng buong mundo kung paano sinira ng Russian missiles at kamikaze drones ang kanilang lugar. Ayon sa presidente ng Ukraine, isinulat niya sa kanyang social media na ang Russia ay gumamit ng forty missiles at iba't ibang klase itinira sa mga infrastructures sa cities katulad ng Kiev, Dnipro at marami pang iba.